O, pagdating po sa issue ng flood control, hindi po ito exclusive lang sa DPWH. Pati po ibang mga ahensya ng gobyerno ay konektado dito at merong responsibilidad na tumulong ayusin yung gusot na ito. O kaso, paano tutulong yung ibang mga ahensya kung pati sila po ay meron ding mga issue? Eh, for example, sa DTI, Secretary Roque, paano po natin aasahan na maayos niyang maiimbestigahan yung pong mga contractors kung yung kanyang sariling kapatid ay di umano ay marami ding problema? May mga kaso, may mga issue, di ba? Isa rin pong contractor. Eh, ito po, lumabas po sa Bilyonaryo, isang blind item, pero ito po ay dun sa kapatid ni Secretary Roque, yung si Dino Aldeguer. Babler said, DA landed a lucrative contract to build commercial spaces and dormitories, collected a hefty sum, and then nothing. DA didn't deliver in the clutch, forcing the frustrated developer to take the dispute to arbitration. In 2024, yon, the Construction Industry Arbitration Commission ruled he was in breach of contract and ordered him to return millions in reimbursements and damages. True to his never surrender spirit, DA fought the decision all the way to the Supreme Court, only to lose with finality a few months ago. So, paano naman po yun, di ba? Paano mo maiimbestigahan yung pong ibang mga kontraktor kung maski yung sariling kapatid, ay di umano ay may mga issues din na ganyan na lumalabas? So, yun po ang problema dito, di ba? Kasi, syempre, mahirap, wala kang parang moral authority para po itama yung pong mga problema doon sa like in this case, yung pong mga contractor na maaring involved pagdating po sa flood control. O pati po sa COA na may responsibilidad na bantayan ang pera ng taong bayan, o hindi din po sila lusot. O kasi po yung kanilang commissioner, si Mario Lipana, ay naturo din nitong si Alcantara doon sa Senado. O sinabi po niya that Lipana approached him in 2022, then followed up to request project listings for his district. O minsan po sa office, minsan sa Viber, baka pwede daw mabigyan ko siya ng listing ng kailangan po sa iba't ibang lugar na nasasakupan ko po. According to Alcantara, the lists were followed by actual insertions in the national budget. O magtataka ka na lang eh, 500 million, 400 million, 500 million nung mga nakaraang 3 taon. Tapos oh, yun ang problema dito, yung COA, sila dapat yung nagbabantay, sila dapat yung tumitingin sa mga transaksyon at yung pera nagastos ba ng tama. Kaso pati sila eh may mga request din ganyan, di ba? Paano mo aasahan na sila ay Na sila ay gagawin ng maayos yung kanilang tungkulin kung yung kanilang commissioner eh parang nagnenegosyo din ng ganyan, di ba? Yung nakakalungkot dyan. Tapos maririnig mo pa syempre yung pong commissioner na nasa Singapore daw ngayon, yung kanyang misis ay contractor din pala. Ano din pala, may sarili ding construction firm na kumukuha ng mga projects mula sa gobyerno. So, merong conflict of interest eh. Hindi ko nga alam ba't hindi lumabas yan nung nakaraang eleksyon eh, nung tumakbo yung kanyang misis, di ba? Pero doon pa lang meron ng conflict of interest. Ayan. Alcantara also testified he did not initially know in 2022 that Marilu Lipana, the commissioner's wife, is president and general manager of Olympus Mining and Builders Group Philippines Corporation, which reportedly secured about 200 million in DPWH flood control projects. At that time po, hindi ko pa po alam na contractor iyong wife niya. Ayan. So, yun yung problema po dito. Sa akin po, itong problema sa flood control is malawakan talaga. Marami sa Senado, marami sa Kongreso, marami sa halos lahat sa DPWH. Tapos itong mga ahensyang ito pa, involved yan. Siyempre yung sa DTI, kasama din sila dyan na nagbabantay dapat pagdating doon sa mga contractor. Ito naman po sa COA, yung sa pera, yun pong sa Land Bank, lumalabas din, di ba, na paano nakakapag-withdraw ng kalahating bilyon <laughs> yung po ibang mga contractor na hindi nakakarating sa AMLC ng maayos, di ba? O hindi na-action na ng AMLC. Eh tayo lang nga, di ba? Maliit na pera lang, nako-question na ng AMLC. Mga kalahating milyon lang, isang milyon lang, nako-question na. Ito, kalahating bilyon, hindi nako-question. So, ganun po ka problematic ito pong sitwasyon po natin, di ba? Pagdating po sa mga contractors, pagdating po sa mga tao sa gobyerno, I think this is a chance para po ayusin yung pong itong gusto ko eh, ang isasuggest ko, meron akong proposal, yung mabuting kontratista na bill o law, kung saan po mas magiging istrikto po tayo sa pag-monitor sa mga contractors. Dapat po lahat ng kanilang project, lalo na pag sa DPWH, ay pinopost sa Facebook. Yung po mga updates, di ba? Nagpo-post sila para po nakikita ng, lalo na yung mga taga-lugar na yon, di ba? Kunyari kung may project ako sa Pangasinan, ipopost ko yung mga ginagawa ko, makikita ng mga taga-barangay na yon. Teka, eh parang mali yung ginagawa mo dito. So, kailangan po ng transparency pagdating po sa mga contractors po natin, di ba? Pero ang problema nga, eh, yung mga inatasan na magbabantay dito sa mga contractors na ito, eh Maski sila, konektado din sa mga contractors. So, paano naman yan? <laughs> So, anyway, tingnan po natin kung saan pupunta po yung investigasyon na ito. We wish the best, ha. Siyempre po, everyone is innocent until proven guilty. Pero sa akin po, dapat mas maging mapagmatyag po tayo, makialam po tayo, tingnan po natin kung paano po masosolve itong problema na ito bilang isang Pilipino. Labanan po natin lahat ng katiwalian dyan, lalo na sa flood control issue.